So ito na naman nga, lumayas na naman kami para ipakapon ang aming mga alagang pusa at ito na, nagbabiyahe na kami. Bago kami magpakapon ng pusa, dumaan muna kami sa bayaran ng motor. Magbabayad nga muna pala ako sa aming monthly ng motor. Mahirap na, baka mawalan kami ng service. Nilapag ko pa lang muna dyan ang aking dalawang pusa na ipapakapon at pupunta na ako sa cashier para magbayad ng aming monthly sa motor. Ayan na nga, inaabot ko na sa cashier ang aking bayad at kwinenta niya na kung magkano na lang ang aming hulugan. So ayan, pagkatapos ko magbayad at inabot ko na sa aking asawa ang resibo ng motor at pagkatapos ay nagpagas pala kami at baka kami ay tumirik sa kalsada, mawawalan kami ng gas. So ayan, biyahe na nga kami. Mga ilang oras din yung naabot namin dyan sa biyahe, mga one hour. Kasi medyo naligaw-ligaw kami, hindi namin kabisado yung daanan, yung kalsada papunta doon sa papakapunan ng aming mga pusa. So after one hour, ito na, dumating na kami sa aming papakapunan ng pusa. Ayan, ang daming pila ng mga pusa. Pang number fifty-six and fifty-seven na nga pala kami kasi medyo na late na kami, eleven na kami dumating. Ang dami nga palang pusang gala dito. Ang tataba nila pero kapon na sila. Sila daw yung mga pusa na iniiwan lang muna at sabi ay babalikan. Pero hindi na sila binalikan. Kaya pagala-gala na lang yung mga pusa dito. So ayan na nga yung aking dalawang pusa, medyo stress. At pumasok na kami dito sa loob ng veterinary. Dala-dala ko na yung dalawa kong pusa. Bali pala ang may bayad lang na pusa ko yung babae kasi yung lalaki na pusa ay libre lang yung kapon. Tapos ang binayaran ko lang dito ay bed pad ng dalawa kong pusa, seventy pesos lang. So ayan, pakatapos ng anim na oras, nakuha ko na din sila at nagising na at kami ay uuwi na kasi traffic na. So ayan, habang nasa biyahe kami, tulog pa rin yung pusa ko. Oh, medyo pagod na pagod pa. Dumating na kami sa bahay, ito na sila. Parang lasing pa sila maglakad, siguro namamanhid pa yung kanilang paa. Hindi pa yata nawala yung anesthesia. At ayan na nga, mayroong pagkain. Gutom na gutom yung alaga kong pusa kasi maghapon silang hindi kumain. So ayan oh, may biyak sa gilid.